Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Big Boss kaladkad sa Pogo at droga at ambisyosong maka-Duterte, pinalamon ng katotohanan. Matapos ang naging rekomendasyon ng Quadcom na sampahan ng kaso ang grupo ni Duterte. Abay heto, ayon kay Barbers, namumuro na ang grupo ni Duterte dahil sa sabwatan sa Pogo kung saan ginagawa itong hugasan ng pera galing sa droga.
Pagkakakonekta ng dating administrasyon at ni dating Pangulo dyan ay yung punto na kung saan nagpasa sila ng isang executive order na nagbigay ng pagkakataon sa mga POGO operators na pumasok sa atin na hindi na tinitingnan yung limitasyon na nakasaad sa ating saligang batas, no, sa kanilang pagmamayari. Halos lahat po kumalat po itong POGO eh, dahil nga ang aming paniwala, base sa aming nakalap na ebidensya, itong POGO ay ginamit lamang na hugasan ng pera ng mga sindikato na mula sa illegal, no? Yung mga drug money, mga illegal gambling money, human trafficking money, eh diyan po nila hinugasan para maging legal. Na sa ating paniwala, hindi naman dapat. Unang-una, yung sugal na POGO ay doon kung saan ito'y nagmula, ito'y illegal, no? Dahil ito'y China eh. O, eh, sa kanila mismo illegal ito, pero dito sa atin ginawa nating legal. Dahil ang kanilang pangako ay magbibigay sila ng sapat na revenue o pondo sa ating gobyerno na hindi naman nangyari.
Matapos naman ang patong-patong na reklamo sa mga Duterte, lalo na kay Inday Sara tungkol sa pagnanakaw ng kaban ng bayan, abay ambisyosong maka-Duterte to the rescue.
Inaakusahan nila, hindi man diretso, inaakusahan nilang nagnanakaw ang ating Vice President. Ito naman na sasabihin ko, walang magnanakaw na Duterte! Wala! Kaya tandaan nyo, walang magnanakaw na Duterte kailanman.
Buwelta naman ni Attorney, gising na ang taong bayan sa pagiging garapal ng mga Duterte, lalo na sa usapin ng pondo. Abay numero uno itong si Puset, malupit sa kupit.
Ang problema, hindi nilang nakikita na pambubudol ang mga sinasabi ng Duterte na nasugpo nito ang krimen at ang illegal na droga. Lumalabas ngayon doon sa pagdinig ng Kamara na yung confidential funds ni Sara bilang DepEd Secretary at Vice President, garapalan talaga. Bago pa napunta sa national politics si Sara, mayor pa lang siya ng Davao, ang laki na ng confidential funds ng Davao. At yung mga tao na kontrobersyal na na-involved doon sa maniobra, yung anomalya sa confidential funds, yung mga pinatawag sa Kamara, tulad ni Attorney Zuleika, tulad ni Gina Acosta, lahat ng mga pinatawag na yon doon sa pagdinig ng Kamara na nagkaalta presyon at nagkasakit-sakit dahil sa pagsisinungaling, lahat ng yon mga tao ni Sara Duterte sa Davao. Kaya yung mga naggawa ng mga Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, mga tao ni Sara yon.
Na nung siya ang mayor ng Davao, talagang ganun ang ginagawa nilang liquidation. Mga piniking mga perma, mga piniki at inimbentong mga pangalan. Yun ang binitbit ni Sara doon sa Office of the Vice President at sa DepEd, yung mga tao na yun. Kaya lang, dahil nag-away ang Duterte at Marcos, ayun, na-expose. Kaya talagang lantad na lantad yung kagarapalan ng paggamit ng confidential funds ni Sara. Pero yan, matagal niya nang ginagawa yan sa Davao. At yung sinasabing hindi corrupt, hindi mga magnanakaw ang Duterte, ay expose na expose ngayon.
Samantala, halos umusok sa galit itong mga congressman matapos malaman kung bakit napakataas ng kuryente dito sa Pilipinas.
So ito po <laughs> kasi, Mr. Chair, yung point ko, medyo nakakakulo ng dugo. Ang laki-laki na nga ng kinikita nila, ang laki-laki ng dividendo nila, hindi pa sila nagbabayad ng buwis, kasi lang mahal-mahal ng presyo ng kuryente. <laughs> Dahil nagbabayad tayo sa mga proyektong hindi pa tapos. May mga binabayaran tayo na hindi pala natin pinakikinabangan. Tama po ba yon?
Ganun po yung nangyayari po.
Proceed. Any questions?
So, to answer the query of DS JJ Suarez, ano, kung ano yung category ng SGP shares, no?
Honorable Dan Fernandez, you have the floor.
Dito sa decision ng ERC number 2018-014 MC ay nakalagay po dito, SGP only subscribe non-voting preferred shares on NGCP. So meaning, ano bang ibig sabihin ng preferred shares? So wala silang voting capacity. Diba? Wala silang voting capacity. You have to look into this, Mr. Chairman, because kung 20% yung ibinenta sa tao, preferred, non-voting, 40% is owned by China Grid Corporation. Yung 60% owned by the Filipinos, magiging 40% na lang yan. So yung 20% preferred, non-voting. So sino na ngayon ang magdidesisyon? Equal na ang China saka yung 40% ng nila Henry Sy.
Can you please repeat? You're now saying that
Now, what I'm trying to imply here, Mr. Chairman, mayroong din implication sa national security to. Kasi nga, yung binenta nila, non-voting, preferred. Binili na sa NGCP yung 20%. Eh, ang breakdown niyan, 40% owned by China Grid Corporation and 60% owned by Filipinos. Binenta mo ngayon yung 20% sa public. Pero, preferred lang siya. Hindi siya common share. So, mawawala na ng voting power yung mga Pilipinos. Have you seen the implication of this backdoor that they have done?
Mayroon pong ano to, may national security content. And we have to be wary about this. I don't know. But that is my understanding. It is a decision that I've gotten last night from the website of the ERC.
Di ba 40% ang ano? Congressman Dan, just for clarification, kasi sa dami yun yung present, 40% ang foreign sa alam natin.
Yes, China Grid Corporation.
Now, because of these share swaps, posible ba na lumagpas na ng 40% ang foreign?
Well, you'll never know. Oh, may foreign nominee. Makikita mo, Mr.
Correct.
Chairman, no? May PCD Nominee Corporation, no? 13.32, may 7.43%. And that's the reason why I wanted that this corporation be invited in the next hearing.
So,
PCD Nominee Corporation, non-Filipino. They owned 7.43%, which will be added.
to the 40.
Oh, hindi ko alam, baka mamaya yung China Grid Corporation din ang kumuha nito. Eh di majority na sila. Sa panagbotohan, China na masusunod, hindi na po tayo. As a matter of fact, Mr. Chairman, even before, China naman eh ang nasunod ah. Di ba? Alam naman natin, si Wenbo ang pumirma doon sa mga, we have the investigation that we have conducted.
Anyway, we'll go on sa detalye. Can you stay on track with your questioning on the shares?
<laughs> Mr. Chairman, what I'm trying to point out, Mr. Chairman, even before, doon po sa kanilang operation, management of the grid, ayan no, si Mr. Liu Xiangqiang, yung Assistant Chief Technical Officer, siya ang pumipirma. Management sila. Even si Li Xinhua, Chairman of the Board of Audit Committee, approving authority, eh si Anthony Almeida, witness nga lang eh. Si Mr. Wenbo, Chief Technical Officer, is the approving authority for such hiring. Siya nag-hire Chinese. Hindi pa nga nabibili ang share ng mga foreigners, sila na nagdidesisyon. What more pag sila na may-ari ng mga shares? Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, just before your question, I just want to ask something.
The Honorable Deputy Speaker, I will waive to our dear Deputy Speaker, J.J. Suarez.
Gusto ko lang malaman sa, ewan ko lang kung sasagutin pa tayo ng <laughs> NGCP. Maybe from DOE. Itong kinikita ba ng NGCP is taxable?
Mr. Chair, based on the franchise, it's a 3% in lieu of all, whether it's national or local taxes, Mr.
So you're saying they are not paying any income tax?
Chair. But Mr. Chair, I think in a better position would be ERC because sila yung
So meaning
ERC.
yes, Mr.
the only thing that they're paying for is
Chair.
Is that three?
franchise.
That's correct, Mr.
And how much percent is that?
That's 3% in lieu of all taxes. 3% of gross revenues in lieu of all taxes.
So ito po <laughs> kasi, Mr. Chair, yung point ko, medyo nakakakulo ng dugo. Ang laki-laki na nga ng kinikita nila, ang laki-laki ng dividendo nila, hindi pa sila nagbabayad ng buwis kasi nasa prangkisa nila na hindi sila dapat magbayad ng buwis. Kasi lang mahal-mahal ang presyo ng kuryente.
Dahil nagbabayad tayo sa mga proyektong hindi pa tapos. Kung kukwentahin natin, ewan ko lang kung kayang makwenta ngayon to ng DOE at saka ng ERC. Kung kukwentahin natin, magkano yung naidadagdag sa binabayad ng isang Juan de la Cruz para sa mga proyektong hindi pa tapos? Kasi sinabi nyo, nagbabayad tayo sa mga proyektong hindi pa tapos. Ngayon, para mas maunawaan lang ng mga Pilipino, magkano yun? May kwenta na po ba tayo doon?
Medyo mahirap pong kwentahin yun sa lahat ng project, but we can try, Mr.
No, but okay.
Chair.
So, Chairman Dimalanta, let's say at 100 pesos, let's say X equals 100 pesos, this is how much the Filipino people are paying. Average number, 100 pesos. Magkano doon sa 100 pesos ay yung mga proyektong hindi pa tapos na binabayaran natin? Would you say 20%, 30%?
Hindi po kasi siya 1 is to 1, Mr. Chair. For example, yung pong portion na binabayaran na natin pero hindi pa kumpleto, mako-compute po namin yon.
Yes, I understand.
Pero meron din po kasing yung tinatawag nating cost of energy not served. Dahil po hindi nila na kumpleto, hindi nakapasok yung generator, for example, so may cost din po yon. Yun pong consumers na hindi napagsilbihan, gumamit po ng ibang kuryente, diesel generator, for example po. Sinasama po namin yun sa computation. So yun po yung cost of alternative energy supply. May per project po, may costing po tayo dyan. So mabibigay naman po namin yon. Pero in billions po kasi yun, Mr.
Yeah, so, oh, hindi kasi, syempre ako, nagbabayad kami ni Ana ng kuryente buwan-buwan.
Chair.
Eh di, ang alam kasi namin, pag nagbayad kami, base to sa ginamit namin. Kaya kami nagagalit sa bahay minsan pag naiiwan bukas ang aircon kasi nakikita namin tumataas yung metro namin, bayad sa Meralco. Kasi yun pala, may mga binabayaran tayo na hindi pala natin pinakikinabangan. Tama po ba yun?
Ganun po yung nangyayari po. Opo.
That's highway robbery, ah.
Mr. Chair,
Yes, sorry.
I think that I
To point that out because, we have to talk about efficiency. We need to talk about improving government services. We need to improve about, bettering utilities for the Filipino, which is basic. Electricity is just like water. You can't live without it now. So we cannot allow such a situation where someone is definitely benefiting so much while the Filipino people continue to suffer. So I think, Mr. Chair, thank you for supporting my motion, and I would like to yield to the chairman for that point.